Alright guys, andito na kami ngayon sa Huntsville. So convoy kami ng mga kapatid ko. Andun sila sa kabila. <laughs> So mayroon lang ako i-share sa inyo. Ayan. Especially sa mga bagong uh, truck driver dito sa sa Kelsey, kung paano ilo-load tong uh, tong lumber na to. So yun, kasama ko yung mga kapatid ko. Itong sixteen feet guys, uh, mo, lagi tayo nagkakarga ng ganto na sixteen feet na lumber. So dito sa Ontario, uh, itong Super B trailer at fifty-three na trailer, ayan oh. Parehas lang sila ng bigat. Pwede sila, parehas sila ng bigat. Parehas sila ng karga. So fifty-three trailer lang ito, ito Super B. Pero parehas lang sila ng maximum load na ninety thousand pounds. Pero yan guys, uh, allowed lang yan dito sa Ontario. Pero sa Western, uh, Western, uh, sa Western, <laughs> papunta ng B C, Winnipeg, Alberta, bawal gamitin itong ano. Ayan. Bawal gamitin yung uh, pang-apat na axle. Allowed lang tayo three axle. Yan, three axle. So may karga ako na sixteen lumber, sixteen feet na lumber at sixteen piraso. Yan. Itong trailer na to guys, uh, lumiliko ito pag paabante, lumiliko. Uh, basta paabante ka, kung liliko ka, liliko rin yan. Ngayon, pag aatras, babalik yan sa ano, sa pagkadiretso. Didiretso yan. Ngayon ito namang ano, load ni ng kapatid ko ni Apple, sixteen feet din ang lumber. Ang haba, sixteen, sixteen piraso rin na bundle ang load nila. So parehas sa parehas lang, di ba? ninety thousand pounds din sila, ninety thousand pounds din ako. Pero paalala guys ha, yung four axle, one, two, three, four. Allowed lang yan dito sa Ontario ha. Allowed lang yan sa Ontario. Pero pagdating sa Alberta, Winnipeg, Manitoba, Saskatchewan, B C, ay hindi pwede gamitin yan pang-apat na axle. Tatlong axle lang. So ngayon ito nga pala, itong uh, sa Super B trailer, uh, overweight yan doon sa unahan. Kung hindi natin i-overhang to ng one foot. Ito overhang to ng one foot oh.
Ayan, overhang ng one foot. Yan ay one foot lang nilalagay namin kung sa Ontario. Ontario ah. Kasi nasa almost eighteen thousand kilograms na ang drive namin. Pero hindi yan po pwede sa Western. Like Winnipeg or Manitoba, Saskatchewan, Alberta, B C. Hindi pwede yung almost eighteen thousand kilograms yung drive ha. Ah, hanggang seventeen thousand lang tayo doon. Tapos umover man, hindi aabot ng seventeen thousand five hundred. Ngayon, pag sa Western na guys, two feet na ang ilalagay natin dito. I-overhang natin ng two feet, then lalagyan natin dito ng dunnage na gano'n, no? Yun, no, dunnage kahoy. Ilalagay natin dito sa ilalim para hindi tatama ito dito sa trailer natin. Yan ang gagawin natin. Kung lagpas ng ano ah, ng Ontario. Ito allowed lang to sa Ontario. Pero sa ano, kailangan two feet tayo para yung drive natin, yung truck ay uh, seventeen thousand kilograms lang. Kasi hindi pwede eighteen thousand sa Manitoba, Saskatchewan, Alberta, B C. Hindi pwede eighteen thousand. Allowed lang yan sa Ontario. Then dito naman sa pop trailer, ayan, ito pop trailer, lalagyan natin siya ng two feet na allowance dito sa puwet. two feet para hindi naman siya ma-overweight dito sa uh, axle natin, sa double axle na trailer. So two feet yan. one, two feet. Bali pag mag-load tayo, doon tayo mag-umpisa sa sa likod kasi dito bakante talaga to para mas madali matansya. Ayan. Ito solid trailer. Pag nilagyan mo ng two feet dito, sigurado doon sa unahan ng trailer natin two feet na yan. Then ito naman sa sa fifty-three na trailer, para hindi tayo mag-overweight sa trailer natin, dito yan magsisimula siya mag-load sa likod ng trailer. Meron siyang allowance na one foot. So ayan oh, may allowance sa one foot. Bali yung operator dito siya magsisimula magkarga papunta sa abante. Pero kung kabisado naman, kahit sa abante mag-start magkarga, walang problema kung kabisado ng operator. Pero kung hindi kabisado, doon kayo mag-start guys. At lalo't pag tinanong kayo ng operator kung saan magsisimula magkarga. Basta sa sixteen foot lang yan. Ah, sixteen feet. Then, makikita nyo sa tree high. Oh.
Siguro nasa six feet yung allowance sa unahan. Dito uh, ilang feet yan, hindi ko lang alam. Parang balance yan sa double axle tsaka dito sa ano natin, sa drive. Pero para sure, ganun nga ang ano, allowance sa uh, one foot. Then ito naman kung paano gamitin tong fifty-three kasi mostly ang gamit namin ay ano, uh, Super B trailer. Katulad ako, ilang taon ako hindi nakagamit nitong fifty-three trailer na to. So nandito yung ano, ng hangin natin. So ito guys, ito uh, yan sa airbag ng uh, double axle, yung nasa gitna. Yung gitna na axle. Itong dilaw. Ayan, itong dilaw. Tapos ito, ayan yung sa pinakadulo na axle, sa pinakapuwet. Ito yung hangin niya. Ayan hangin. Then ito naman, ito. Yan. Para dito yan. Para dito sa gulong na to. So, ayan, mamaya naman ititimbang ko siya para makuha natin yung exact na gauge ng trailer natin. Kung saan ang, tulad nito, ah, uh, uh, nasa fifty, sixty, seventy. So nasa sixty-eight ang ano niya, ang P S I. Then ganun din to, fifty, sixty. Nasa sixty-five naman, magkaiba siya. So malalaman natin kung alin ang accurate na gauge nito. Pero alam ko ito. Ito ang gauge niya. Dito tayo magtitingin. So ayan ah, tapat na ito. Kaya kaya sa mga kasama ko mga bago, mostly sa mga kasama ko, eh kailangan natin maibigay natin tong accurate na ano, dahil uh, bihira namin gamitin tong fifty-three trailer. So kaya ginawan ko siya ng video dahil nga uh, uh, mostly gamit namin trailer ay ang um, ang Super B. So yun, sana meron tayong nakuha kahit konting idea. At ingat-ingat, drive safe at takbong pogi lang.
Sumama ka sa biyahe, ito ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro.
Ito guys, si ito yung mga kapatid ko guys, si Donski at si Polski. <laughs> Baka mapuyat ka kakahiga ah. <laughs> Uh, so yun, hanggang dito na lang kami guys. At uh, papunta kami ng uh, yard. Yard. Yan, so tara, punta sa yard din ako.
Yan din na rin ba?
Ayan, tara.
Rock and roll.
Truckers, kahit mabigat man ang dala, buhay dapat merong tiyaga. Mahirap.